Ayan, andito tayo ngayon sa Six Flags dito sa Jackson, uh, Jacksonville yata. <laughs> Jackson, uh, sa New Jersey. Ayan. Ayan. Six Flags. Oh. Ayan, pila muna tayo dito sa, ayan, sa entrance. Oh, diba? Tayo dito. So, ito na. Nasa loob na tayo ng Six Flags. Ayan, ganda, di ba? Parang similar sa Universal Studios sa Los Angeles. Kaya, dyan muna tayo sa Ferris wheel. Pa-condition muna tayo sa slow moving muna. Di ba na? Yeah. Mamaya kami dyan sa mga matitindi. Dito muna kami sa Ferris wheel na. O, ayan nga na. O, bangtas ko. Kita mo, ha? Up, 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 up. Bababa na kami. Hindi lahat ang nasa taas na mananatili sa taas, ano. Ayan, bababa din. Ayan, taas namin. Oh. Kasi may lake doon, no? Oh, yan. Doon kami sa Skull, Skull Mountain mamaya. Oh. Dito yan, sa Six Flags, sa Jackson Township, sa New Jersey. Oh, di ba? Yan. Ayan, nandito rin ako nung ano, um, three years ago. Yung mga kasama ko ng mga co-nurses. Oh, dito rin yan. Same din, parang binago lang yung mga kulay. Dito naman tayo pasok sa Movie Town. Kung ano man tong Movie Town na to. Nakalimutan ko na eh. Basta nakasakay na ako dati dito eh. Ayan, papasok na kami dito sa Batman Ride. Bandamig oh. Ang laki ng aircon na na. Palit kami dyan. Ang taas. Ito, ilang palapag ba to? Padulo na. Ba? Wala ko yun na eh. Huh. Kunti malayo. Ayan na. Ayan. So ayan. Pasakay na kami sa Batman Ride. Oh, ayan nga. Oh, hana. Ayan nga. Kami sa likod. Dahil tatlo kami. Oh. Oh, ayan.
Ay, parang di kasya sa tiyan ko ah. Ito naman itatry namin. Yung Wonder Woman. Yung paikot-ikot na yan. Oh. Ewan ko, parang boomerang. Oh, di ba? Ayan, pasok tayo dito sa Hall of Justice.
Here are the locations in Metropolis that Luthor likely to attack.
Ayan. Ano sila?
Metropolis City Hall,
Mali yata ako napasukan.
Centennial Park.
Ha!
Here is LexCorp, where we believe they're holding Supergirl, The Flash, Green Lantern, and now Wonder Woman.
O, naligaw yata ako ah. Ayan. Dito sila. Ayan. Ah, dito pala sila pumasok.
Our mission is to get inside, free the League members, then capture Luthor and the Joker.
Two or more.
It's not gonna be easy.
Ayun pala. Basta sarap mapasok ah.
Fortunately, we've got the most high-tech military vehicles from the government's anti-supervillain task force, Argus.
Ayun. Dito pala, oh. Oh, may sinasabi to ah.
Let me show you.
Ang dami mong sinasabi, ang dami mong ebas ah.
This cool vehicle was specially designed for the Justice League Reserve Team for missions just.
Oh.
There's also a digital dashboard display that tracks the number of bad guys you blast, and that determines where you...
Ayan. Ang ganda, no? Ayan ah. Meron pa kaming babarilin, oh. Mm, lagot ka sa akin, Rigor, tsaka si Tanggol. Ano? Dito naman tayo sa sa boat. <laughs> Hmm. Mamaya dito tayo, sa nakatayo na umiikot-ikot na yan. Diba? Pumila tayo. Hmm, ano kaya yung rides doon? Pila tayo pila, haba ng pila. Oh.
Must be secured and operators throughout the duration of the ride.
Ayan, kami na. Oh. Dito kami sa banga. Oh.
Keep in mind that Six Flags and its employees are not responsible for any lost, stolen, or damaged items when the ride is in motion.
Diba? Kami. Dito lang kami sa pinakagitna, anak ng topang baduy. Hmm.
It looks like we'll be hitting some rough seas today, so make sure those lap bars are pulled down when your operators
Ayan. O, dito na! Dito na. Lintik ka. Sasakay daw kami dito, lintik. Hindi pa nakaka-recover yung <laughs> kaluluwa ko doon sa huling sinakyan namin eh. Oh, kita mo yan nga, oh. Umiikot ka na, umiikot ka pa, oh. Ah, lintik, oh. Oh! Pinamanang na yan. Yung kaluluwa ko dyan, laglag. Kasama ng brief. Pinamanang na. Kami yan, ah. Eh, yan yung Joker, oh. Na ride dito sa Six Flags. O yan, dito kami sasakayan ng lintik. Hindi natin nga na. Next. Ayan. One more time. One more time. Sasakay na kami. O yan. Meron din ditong picnic grove sa loob. May mga restaurants. Oh. Pero kailangan, hindi ka magdadala ng pagkain, dito ka bibili. So, tapos may lake pa, oh. Tapos may mga tindang alak dito. Wala iba-ibang klase mga cocktail drinks, may wine, may beers, margarita, yan, mga shots ba. Ay, may fireworks. Dito yung fireworks sa gabi.
Ayan oh. Diyan nila ginagawa yung fireworks sa gabi. So kung abutan namin mamayang gabi, makaabot kami ng fireworks. Oh, di ba? Ang ganda dito. Lumabo. Ayan. Sila Mark at saka si Leo, nagmamargarita na ako. Hindi ko pwedeng alak eh. Ang ganda, di ba? Ayan. Dito naman tayo sa El Toro. Pinakamalaking roller coaster. Oh, oh panghabaan na. Malaki. Oh. Tara sa loob. Ayan, we decided na mag-ride dito sa El Toro. Malaking roller coaster. So, hindi natin itatry yung isang devil-devil na uh, nasan ba yun? Ayun, oh. Yung sobrang taas na yun, oh. Ayan, ito, ito, ayan. Hindi natin itatry yun kasi nakakatakot. Ano?
Tapos ayan, ang dami dito mga palaro, isushoot mo sa bote, yung mga ring. Kaya yan yun, isushoot mo yung ring sa mga duck. Oh, ayun dami mga pa-prime yung ganyan, oh. five dollars, ten dollars ang ano yan. Kung minsan babaril yung mga kotse. Ayan, mga palaro nila. Ang dami din dito. Parang perya talaga sa sosyalan, ano. Ayan. Ayan, Green Lantern, and then Superman, may Batman. Ang team pala dito yung ano, ah, uh, Hall of Justice. Ano ba yung sila, yung mga Super Friends? Ayan, oh. Ayan, nanalo si Marco. Di ba? Oh. Ayan. So, pauwi na kami. Ito yung madali. Babatuhin mo lang yan, oh. Ayun, oh. Lintik. Nadali yan, oh. Ito yung madali. Titry mo lang. Ah. Ayan, banggaling, ano. Paday. Oh, ah, paday.
So, ayan. Ano sa ba? Alas kwatro na. Pauwi na kami sa bahay. Marami na kaming rides na nasakyan. Humiwalay ng mga kaluluwa namin. Sumakit na yung mga <laughs> katawan namin. Lintik na yan. Naalog lang kami. Nahilo. Pero bang saya na. Ngayon, eh, pauwi na kami. Hinintay ko na sila Mark tsaka si Leo bumibili ng mga souvenir. Hmm?